So magandang hapon mga sir. Ito nga pala ay Samurai. Ang issue ni daw nito ay yung kanyang manibela nangangabig at saka yung knuckle bearing. So ituturo ko sa inyo kung paano gawin yun o kaya ano ba ang dahilan kung bakit nangangabig yung motor na ito. So i-upload natin dito sa aking channel, sa page, so, at saka sa YouTube. So paabang-abang na lang mga sir kung ano ba ang dapat gawin dito sa Samurai na may issue daw sa knuckle bearing. So yun, update ko kayo maya maya lang. Then kung ano ang dapat gawin.
So, magandang hapon. Ito nga pala Samurai na may issue sa manibela. So, nangangabig daw ito, yung manibela ni Sir. So, chinek ko yung knuckle bearing, wala namang kalog. So, anong problema ng manibela nito? Bakit siya nangangabig? So, itong unang-unang napansin ko dito, itong mga cable at saka wire. So, dito sumasabit yan pag nililiko. Yan. Ito kasi meron dang nakalagay na isa. Itong mga wire dito siya. So, kapag lumiliko siya, umaabot siya dito sa kabilang to. Dito tumatama dito sa kanyang lock. So, pag niliko mo siya, pag sumasagad siya dyan, yan, yan, yan. Inaabot siya yung wire. So, ang ginawa ko, inopen ko yung isang linya dito. Yan, inopen ko itong sa hose ng ating mga preno. Then, ang nilock ko lang sa kanya itong sa wirings. So, ganyan ang mangyayari para ito, clear. May allowance. Then, pag nililiko mo siya, sumasabay siya. Yan, yan. So, lumambot na siya. Tapos, ang isa pa sa mga binago ko dito, itong position ng ating relay na to. So, itong relay nga pala na ito, dito siya nakalagay sa ilalim na to. Sa likod ng ECU. Yan, dyan. So, ang ginawa ko sa kanya, nilabas ko siya. Kasi pag bumabalik naman yung hose, yan, yung manibela, tumatama siya dyan, yan. Dito siya tumatama. Yan, dito siya nakalagay, yan. Itong relay na yan. Dyan, yan, yan, yan. So, kapag lumiliko ka ng pakanan or pakaliwa, naglalak yan dyan. Yan, pag ganyan, yan. Naglalak siya dyan. Sumasabit. So, ang gagawin nyo, ipalipat nyo yung kanyang relay dito sa labas. Tanggalin nyo. Palusot nyo dito sa kabila. Dito sa ilalim ng ECU. Yan. Tapos, palagay nyo dito. So, lagyan nyo na ng cable tie para hindi na siya gumagalaw. Yan, yan, yan. Yan, yan lang. Yan. Diyan, sa posisyon na yan.
So yung ating flash relay, so dito nakalagay. So ito yung ating ECU. Ito yung rectifier niya. Oh, yan. So magandang hapon, updated na, update tayo. Ito na yung final layout natin, o yung pagkakaayos ng kanyang harness tsaka yung mga hose para hindi na mangabig yung ating manibela. So yan. Panoorin niyo po. So iwas kabig na ng manibela yan. Oh, malambot na yan. So ganun lang ang gagawin nyo mga sir. Pakalas nyo yung unahan, pa-align nyo yung mga wire. Pa-set nyo, pa-check nyo yung mga position. Nandun lang yan. Hindi po sa knuckle bearing ang sira ng motor natin. So like and share mga sir. Subscribe na rin.